Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Faisal. Ang tanong niya ay, nasasarapan ba kayo kapag nakahiga kami mga lalaki at kinakain namin ang inyong bulaklak? So yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So masarap nga ba kapag halimbawa nakahiga kayo, tapos kami ay nakaupo sa inyo at uh, kinakain ninyo ang aming bulaklak? Ang sagot ay oo naman. Lahat naman, basta hinihimod, kinakain, sinisipsip ang aming bulaklak. Kahit anong pwesto pa yan, masarap yan. So sana nasagot ko na tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.